Yan mga kachiks, puno na naman yung ating mga talian. Punong-puno na naman, wala tayong bakante. Marami pa tayong tatali ng mga national. Quality mga kachiks. Yan. Oh, malapit na yung ating raffle. Meron akong post na announcement, no, regarding sa ating raffle. Magla-live tayo. Yan. Before ng ating, one week before ng raffle, magla-live tayo. So yung mga participants sa live, ililista natin lahat yun, no? So yung pwede lang sumali, yung mga nag-attend ng live. Kasi sa live, i sasabihin natin yung mga requirement na paano makasali. So dapat umattend kayo ng ating live broadcast on September twelve, eight P M Ah, gaganda ng mga bagong tali natin dito. <clears throat> Quality, quality. Puno na naman tayo dito sa talian natin. Ayan. Punong-puno, umaapaw. Pero sandali lang to. Mawawala na rin to. Mga local banded. <clears throat> Maraming tatanong sa atin ng mga stags ngayon. So punta lang kayo dito sa Kasmina Game Farm. Marami tayong quality stags. Masisiyahan kayo dito.
Maganda mga idol. Tama-tama ang sukat. Poging-pogi. Pag umaraw-araw ulit, ispar natin itong mga to. Tingnan natin yung uh, uh, quality ng kanilang uh, sparring. Medyo maulan kasi ngayon dito. Kaya medyo basa yung manok. Popost natin sa Facebook para makita nyo naman. So about sa raffle, yun nga no. Join kayo sa ating live broadcast September twelve, eight P M. Lahat ng mga magjo-join, yun lang yung makakasali sa raffle. Uh, hindi na tayo mag hindi na tayo mag-entertain no after ng live. Hindi na tayo mag-entertain ng mga uh, additional participants para hindi magulo no. So importante na maka-join kayo. Lahat ng magjo-join, yun lang yung makakasa- makakasali sa raffle. After ng live broadcast, wala na tayong i-entertain ng mga bagong participants para hindi magulo yung ating uh, listahan ng mga participants. So kita-kita tayo sa live broadcast on September twelve, twenty twenty-five at eight P M Doon di-discuss natin lahat ng detalye. Uh, yung uh, araw ng raffle, yung oras ng raffle, uh, paano makasali, no? Uh, lahat, lahat ng detalye di-discuss natin para wala nang question after ng live uh, broadcast. Uh, pasensya na po, after ng live broadcast, hindi tayo mag-entertain ng mga new participants para hindi magulo, ano. Okay? So sana po maliwanag yan, no? Lahat ng tanong, pwede nyo itanong sa live broadcast natin. Ayan. Ngayon, nagpupungos ulit tayo dito. Yung mga uh, stags na medyo magulang-gulang. Shout out again sa mga kapatid nating O F W, no? Mga manggagawa dyan sa ibang bansa. Libang-libang lang tayo, bawasan yung stress nyo. Chill, chill. Good vibes, no? Para magaang yung ating uh, pakiramdam, mawala yung mga stress natin.
Okay. Ano pa ba? Ah, uh, paki-like, share yung ating uh, video. And then yun nga, no? Sa mga hindi pa subscribers, subscribe na. Magaganda yung ipapapremyo natin sa free raffle. So, see you at my next video. Trabaho muna kami rito, no? Mabuhay po tayo lahat and bye-bye. Thumbs up, siyempre.